Ano sabi mo, Sherishane? Pakiramdam mo pag...
Natutulog po ako eh. Parang may pumapasok eh.
Pakiramdam mo, para may gumagalaw. Pambihira. Pambihira. Kaya ba to? Matindi! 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 <laughs>
Isa taong gagawin lahat, mapabuti lang ang kalagayan ng taong nangangailangan at
Ang hirap sumakay dito ah.
Doon ka na sa lola, lolo mo na nakate ay lumaki.
hindi niya pababayaan. Maghanap
So, hello po mga Kalingap. Welcome back po to our channel. This is Kalingap Edu po. Uh, ngayong araw po ay kasama ko po sila, sila Kuya Jello at Kuya Juan po sa ano sa scouting. And nine siya oh. Nine Kuya Jello. <laughs> Ready na tayo mag ano, mag-vlog. Kailangan natin ng tulong nila kasi malayo-layo yung pupunta natin at bundok po yun. Uh, mas maganda kung may kasama. Uh, ayan po, Kuya Jello. Ano, Kuya Jello Mags po. Jello Mags T V guys. <laughs> Ay, Kuya Jello guys. Hira niya. Mukhang kami lang dalawa kasi nag, ano, nag-back out yung isa.
Dalawa lang tayo. May kuha daw siya. Ano, may project daw siya dito sa Daet.
Ah, sige, sige. Ta
Sa isang matanda, maglilinis yata sila.
tayo na lang, tayo na lang.
Ah.
Sige. Sige po mga Kalingap, samahan nyo kami. Let's go. Ayan po guys. Grabe dito. Hirap ang daan. Ayan, medyo madulas dito. Pupunta natin ngayon si Sherishane po. May nakatira pa dito. Tingnan mo kuya kung gaano kag ano, ibang klase yung bahay nito. <laughs> Parang di na bahay. Ayan o.
Ayan, first time ni Kuya Jello makapunta kay Sherishane at kahit siya ay naawa sa kalagayan ng batang ito.
Hello. Sherishane. Ano, kumusta? Ayos lang.
Wala po si Mama.
Ha? Wala pa rin. Bakit?
Ayaw pong bumaba.
Bakit ayaw bumaba? Ay naku naman, ayaw ko naman samahan dito. Ayaw na samahan si anak niya. Bakit ayaw bumaba?
Nahihiya. <laughs> Ang cute ni Sherishane eh. Tiyan mo, dito siya nakatira kuya oh. Sa taas. Ibang klase yan kasi minsan iniiwan sila dito ng magulang niya sa bahay na to. Sira-sira.
Sila magkapatid.
Hindi, solo lang siya. Pamangkin yan ni kuya. Grabe ano. Parang, parang hindi nga titirahan eh. Nag-uwi dito sila, ano, Sherishane? Si mama mo nung nakaraan? Hindi pa nauwi.
Ikaw na
Bakit?
yung ginagawa pa
Gaano katagal na?
mga ilang linggo na mahigit.
Ayan, sabi daw ni Kuya ay halos magdadalawang linggo na daw di umuwi yung nanay ni Sherishane. At grabe ako natatakot para sa batang to. Kasi napakaliit pa niya para magsulop ng ganito.
Ang bihira yan. Hindi ka na, ang bihira. Paano mo nagagawa yung Sherishane? Nakakatakot sa bahay mo.
Paano, paano sila nagluluto?
Dito, may ito ang lutuan nila, oh. Diyan ka na luto. Marunong ka magluto, Sherishane? Marunong.
Nasakna po.
Marunong daw siya magluto diyan.
Diyan ka na lang. Grabe, wala pang lutuan.
Wala ano. <laughs> Kawawang kawawa talaga ito. Kalahati lang yung bahay nila, hindi pa natapos eh. Tapos sira-sira talaga. Pinagtapal-tapal na kung ano-ano lang. Isa talaga sa pinaka-deserve kong ano, beneficiary si Sherishane. Kawawa.
Tatay, tatay mo.
Kuya asawa na.
Ah, may asawa na ng iba.
Hmm.
Uh, ilan, kay, ilan sila magkakapatid?
Di ka ning nag-eskwela ning.
Nag-S P na po.
Nag-iis ko yan. Masipag man.
Pero ang tulong pero ng tulong.
Dalawa na lang sila.
Eleven.
Ang lalaki.
Nasa isang kapatid mo?
Si kuya po, nagtatrabaho sa Paracale.
Oo. Paracale, nagkakabod. Bakit hindi ka sinasamahan? Ayaw niya dito. Hindi hirap naman, oh.
Sabi na inyo kung ano.
Uh,
Delikado talaga po ito. Saka yung bata talaga, yung talaga ko na ano dito, yung bata.
pwede mo tumba na ito eh.
Pasulo-sulo lang siya dito. Isang linggo na daw siyang solo dito. Ang bihira. Ang bihira, pinapabayaan na si Sherishane, no? Kawa- Nakakaano naman. Kung ano lang, ampunin ko na ito eh, Sherishane. <laughs> Kawawa man. Nice. Yung perang binigay ko sa'yo, anong ginawa mo doon, Sherishane?
Nagbili pa ako ng bigas.
Yeah.
Nagbili ka ng bigas.
Okay.
Hmm, binigyan ko yan. Kala ko nga, simula nung binigay ko sa'yo, di pa kayo nagkikita ni mama mo? Pambihira naman, no. Ibang klase talaga. Ako natata.
May, wala kayong contact kay mama mo?
Wala din daw.
Ano?
Ako ang natatakot sa batang to eh.
Wala man po kaming cellphone.
Ano?
Hmm.
Ako natatakot para sa batang to kasi solo-solo hanggang gabi. Isang linggo.
Niyayaya ko nga kahapon bumaba nga dito. Ano ko
Ayaw.
Ikaw kuya, saan ka nakatira? Naahon din ako kuminsan, kuminsan. Nagbaba lang ako kahapon, ta, nag-ano lang ako ng ilaw.
Mm-hmm. Dapat samahan mo din po si, si ano, yung bata, kawawa eh. Nakakaano ba? Baka mapano to dito. Mamaya, puntahan siya dito ng kung sino, ano, delikado.
Hindi ka natatakot dito?
Ang takot ko.
Katakot talaga to. Hindi nga. Sobrang liblib na, oh. Yan po mga kalingap, ang ano, kapaligiran dito. Yan, wala na halos.
Ito ang delikado. Pwede matumba na ito eh.
Yun nga, sabi daw nito, pagka umuulan daw, nayugyug daw eh.
Oo, talaga.
Kasi tingnan mo naman.
Ito yung pundasyon niya oh.
Ito nga, wala na oh. Inaamag na oh.
Pinagbahayan pa ng anay na.
Inaamag na nga. Delikado yun oh. Inaanay na share yung bahay mo. Baka konting ano na lang, konting pitiko na dyan.
Oo, matutumba na to.
Baka tatlong pitiko na lang yung share sheet.
Delikado.
Bumigay na yan. Ang bihira.
Ito, oh. Tutumba na ito siya.
Uy, shit. Ah. Kaya nga.
Delikado.
Delikado talaga. Tapos dyan ang C R lang nila. Oh.
Ganyan na lang.
<laughs> C R niya to, Sir Shane? Aba, ang cute ah. Citro ang C R nyo, Sir Shane. Citro. Delikado. Citro. Makikita sa labas.
Mabuti.
Kaya nga.
Oo.
Ay, mahihirapan to pagka nag-ano, kolehiyo. Walang ano.
Oo. Da- dapat ito, mga ito, mawa, matulungan, mapabayan kahit dyan lang sa labas.
Parang hirap na. Siya nga ni dun.
Kahit mga kubo lang.
Oo. Yun din talaga ang ano dito eh. Kailangan ta muna makapag-ipon.
Oo. Delikado, delikado na talaga itong bahay nila.
Tama. Di na talaga fix oh, mga kalingap. Yung bahay niya, yung ganyan ang klase.
Hindi ka natatakot dito kapag ko? Hindi ka ba na, ano, na, nabahala na baka pwede matumba ito?
Natatakot na ako.
Ano sabi ni mama mo?
Hmm. Di man po ako natukad sa bundok.
Hmm.
Siya, di ka sana, di ka sumasama? Di sinasama siya kuya ng sa bundok, hindi daw. Paano yan? Baka gusto mo, puntahan ta na lang si mama mo. <laughs> Susunod. Sherishane, pupuntahan ko na lang susunod. Gusto mo? Para makausap si mama mo. Ayaw umuwi eh. Ayaw umuwi eh. Sabi ko baga, pumunta siya dito ng Biyernes. O Biyernes na baga. Ang bihira yan.
Kami para makausap no.
Oo, makausap. Sayang, kailangan talaga din makausap si nanay. Ma, ano eh. Na, papasukin ta ha. Papasok ulit si Sherishane. Ay, st- ay, ay, grabe. Ang hirap talaga ng bahay nyo. <laughs> Ano, aampunin na lang kita. Wala naman dito yung magulang. Sherishane.
Ayoko po.
Ayaw mo? Sino ako?
Si Kuya Ed.
Ah, alam pa. Ano gusto mong regalo?
Cellphone po.
Cellphone. Baka maghahanap ka lang ng boyfriend.
Gusto ko na po kasing ano, matawagan si Papa.
Magka-boyfriend.
Mm.
<laughs> Si papa mo, iniwan ka ba ni papa mo?
Kakamustahin ko lang po.
Kakamustahin mo lang. Baka di mo naman alam ang number ni papa mo.
Di po, mapa, ano po ako kay Mama Lula.
Ah. Hindi.
Tapos po para din ako mahirapan mag-module.
Para hindi ka mahirap mag-module. Ah, ang galing mo ah. Titingnan natin kung anong magagawa natin si Sherishane. Pagka may na ano, ta naipon, baka pwedeng bigyan kita ng simpleng cellphone para makatulong sa'yo, no? Hmm, ayaw, wag lang pagkain. Hindi na pagkain. <laughs> Joke lang. Kasama pa rin yun, no? Magpakabait ka ha. Magpakabait ka lang lagi. Baka sutil ka dito. Hindi ka nagtataray dyan sa ano. <laughs> Ano sabi mo, Sherishane? Pakiramdam mo pag...
Natutulog po ako eh. Parang may pumapasok eh.
Ah, pakiramdam mo, para may gumagalaw. Pambihira. Ang tako.
Nanood po kasi ako kanina ng vlog mo sa akin.
Ay, napanood mo? Saan mo napanood?
Cellphone po natin yun.
Ah, cellphone ng kapitbahay. Grabe, nakakatakot naman. Ang bihira. Baka mapano ka dito. Si pa, ano mo, si, si, si tito mo.
Na ano rin po yan. Mababa ko yung matukan.
Hindi, hindi ka nasama sa kanya sa bahay niya.
Hmm.
Bakit ayaw mo dun? Ayaw mo dun?
Bundok po kasi yun.
Yung kay tito mo, yung kay, ano, yung kay ano?
Tiyo Lito.
Mm-mm, ayaw mo dyan? Ayaw mo pumunta sa bundok? Wala kay Lola. Ayaw mo.
Galit po ata yun sa akin.
Bakit? Bakit galit? Anong ginagawa? Ah, hindi siya. Di, di ako na lang kasama mo. Ayaw mo sa bahay. Mas maganda doon kaysa dito. Siguro mga mas malaki dito, mga uh, times four. <laughs> Times four.
Gusto ko kay Mama.
Ha?
Gusto ko kasama si Mama.
Wala man si mama mo, oh. Si mama mo wala. Ini, ang tagal umuwi. Pinapauwi ka, nauna pa ako bumalik. Tagal-tagal. Papagalitan ko yun eh.
<laughs>
Papagalitan ko yung pagbalik.
<laughs> Tagal-tagal ni mama mo umuwi. Ano ba yan? Hay. May ano ka ba? May pangkakan. Nasaan yung mga binili mo? Seryoso.
Wala na. Diyan po ako nasa kainda Ate Mili.
Mabili. Nasaan yung binili mong pagkain? Wala na. Ang bilis naman.
Hindi po. Nandun po kila Ate Mili.
Mm, na, na, nabili mo na.
Paubos na nga po.
Baka kinukuha pa nila yung ano, naghihati na. Nakihati. Ah. Teka lang, ah, bibigyan din kita. Grabe daw. Minsan daw, pakiramdam niya meron dito na ano. Paano yan? Hindi nyo... Ayaw sa inyong pumunta, tay? Talaga nito? Ayaw sumama sa bundok.
Papasok kaya yan.
Sa bundok pa kasi daw bahay niya eh.
Kaya,
Totoo yun? Ayun, bihira. Sabi daw niya, minsan pakiramdam niya parang may ano, mayroon ditong umaaligid sa baba.
Ano naman.
Nakakatakot para sa bata. Ako natatakot eh. Ay.
Mga kalingap, ako natatakot para kay Sherishane. Di ko alam kung paano natin siya matutulungan. Kayo po ba, ano po ba dapat ang dapat natin gawin dito?
Ayaw niya, ayaw niya talaga umalis. Gusto daw niya kay mama niya. Ang problema, yung mama niya, di man nabalik.
Kaso, kaya nga, dapat si ate, mama mo, balikan ka dito.
Kaya nga. Yun lang ba ang alam ni, ano, ni mama niya na trabaho?
yun lang din ay.
Yun lang din. Gaano kalayo yun, tay? Yun lang.
Isang oras lalakadin pabundok.
Grabe, matagal-tagal yun ah. Layo. Tapos ayaw naman siyang isama dun. No? Mahirap din ay. Wala, may tirahan sila dun.
Meron din.
Kaso nag-ieskwela eh, no? Yun siguro ang iniisip.
Taong malay pag Sabado Linggo.
Sabado, Linggo.
Tao, Linggo ng hapon.
Alanganin kay. Nung nakaraang linggo, hindi siya umuwi. Sabi daw, hindi umuwi eh.
Mga dalawang linggo na din yung
Grabe naman. <laughs> Dalawang linggo na.
kahapon, yung pagbaba ko kahapon, niyayaya ko pa, pa, pa,
Ay, nandun din po kay, kayo sa kanila.
niyayaya ko kahapon, ayaw bumaba.
Ayaw, bakit?
Sunod na lang daw sa bumaba, masunod na takay.
Baka nahiya siya sa akin. Huwag siya kamo mahiya. Di naman po, ano dito.
Oo nga. Oo, para
Mas para mas matulungan nga sila eh.
mat matulungan.
Lalo na itong bata, oh.
Para matulungan po. No?
Hmm, mas mahirap na eh.
Ulayan mo na lang.
Siya nga, sus.
Kakausapin ko na lang.
Para matabangan din siya. No?
Akong naawa dito sa bata eh. Pasulo-sulo dito, oh. Paano to? Ganun kita share ng pang ano mo. Ang budget mo. Oh. Sa ano na lang po, tulungan nyo na lang mag ano, mag-budget ito. Ang share no? Ito. Ito mo ha. Ingatan mo yan ha. Malaki na yan halaga. Baka kung saan mo yan ano. Ang gastos mo yan dito sa ano. Pwede na naman siya umuwi. May pera na ngayon eh.
Hmm.
No?
Hmm.
Kasi mag, marang magkano lang kita niya doon. Kuya. Sa bundok.
Nakakauli sa ng limang sako, isang libo din.
Isang libo ilang, uh, ilang araw yun?
Minsan tatlong araw pa.
Tatlong araw, isang libo.
Mm.
Paano kaya ito? Ang hirap eh. Kausapin mo na rin tayo para mas makausap ko sila nanay eh. Ay, paano ito? Sherishane. Paano na ito, Sherishane? Uwi na kita. <laughs> Basta mag-ingat ka dito ha. Ingat ka palagi at pagka ano, pumunta ka na lang muna kala lola mo kung may ano, feel mo ano, kasi nakakatakot talaga ito. Sabihin mo na lang pag bumalik si mama mo na kahit bantayan pag ano ka muna kala lola mo. At yan. Yan po, salamat po sa mga ano talaga, sa mga tumusuporta at nakakatulong tayo kala sa mga kagaya nila Sherishane. Um, thank you so much po mga kalingap. At yan, Sherishane, anong ano mo? Anong anong gusto mong sabihin?
Maraming salamat po.
Saan? Sa binigay. Um, gusto mo bumalik pa ako? Hindi na. Gusto, ikaw bahala.
Ikaw po bahala.
<laughs> Ang bait mo ah. Oh. Basta nandito sila Kuya Edu ha, sila Kuya Jello. Mm-mm. Palaging maano sa'yo, masuporta. Baka gusto mo pumunta sa Daet. Mag ano, maglayas. <laughs> Di ka pa yata nakakapaglayas. Ano? Bihira ka makalabas. Alam mo ang Daet? Hindi.
Alam ko.
Alam. Punta tayo doon. Ano, gusto mo? Makain tayo sa labas. Yan, para man maganda. Para masaya. Ah, Sherishane. Sige, maano na rin siguro kami. Maano na kami. At may pupuntahan pa kami. Sige pa.
Ingat ka dito ah.
Oh, ingat ka dito. Ayan po. Bantayan niyo na lang po sila. No? Sige po. Ayan, grabe. Uh, grabe talaga itong ano na to. Kay Sherishane, guys. Ay. Hello po. Kung kung payag lang si Sherishane, eh di sinama ko na muna siya sa bahay. Eh, at kawawa man yung bata. Kaso ayaw niya rin eh. Basta babalik-balikan ko na lang po siya dito na mas madalas kasi nakakaawa yung bata. At baka mapano siya dito. Sige po mga kalingap, salamat po. Please like, share, and subscribe. Ganoon na rin po kay Kuya Jello.
Apo.
Please subscribe po. Anong channel mo, Kuya?
Jello Mags T V po. Jello Mags T V.
Yan, Jello, Jello Mags T V daw po. Suportahan natin. Masipag yan. Ang galing oh. Ang hirap, ang ganda ano. Yan po oh.
Mag-reels reels tayo dito.
Ang ganda ano.
Yan po.
Ay, nakakatakot.
Nakakatakot ano, baka malaglag. Yan guys. Mga naliligo dun oh. Ha? Yaran. Woo!
Ay, grabe po, buka ko.
<laughs>
And guys, di ko na na-video yung ibang scene sa pagpunta dito kasi sobrang lakas ng ulan at yan may nakita kami isang bata, si Giancarlo, sobrang sipag guys.
Ano pangalan mo? Giancarlo po. Giancarlo? Pangalan.
Bangis dito ah.
Giancarlo.
Ang galing. <laughs> Ang galing, ang bihira yan.
Ayan, nakasakay pa kami ni Kuya Jello sa Paragos papunta sa bahay nila Giancarlo at ito, sobrang saya na experience.
Ang galing.
Sa amin to kuya, kasi nakarisa yung bang, ano po mga
Ang lupit pala nito ah.
Anong anong tribo niyo ba, Giancarlo? Po? Anong tribo niyo?
Mga kalingap, napagkamalan pa ni Kuya Jello na manidi si Giancarlo.
Ito yung mga kalingap. Ang bihira.
Saan ka nag-aaral?
Maasa San Felipe po.
Ah, sa San Felipe.
Ang layo nun.
Sa San Felipe pala siya nag-aaral.
Grabe, ang layo pala ng bahay ni Giancarlo. Halos inabot kami ng fifteen minutes sa biyahe.
Ano yun, kapag pumapasok ka sa school, naglalakad ka lang o?
Ay, namin sa ako hindi.
Ah, nagsasakay ka ng jeep. Sino nagpapaaral sa'yo?
Ang bihira. Kaya ba to?
Lola, grabe.
Matindi!
Oh, oh.
Matindi! Matindi! <laughs> Ang hirap sumakay dito ah. <laughs> Nakakapagod pala sumakay sa ganito kuya. Nakakapagod.
Oh, hindi, hindi tayo. Grabe, ang talon pa yung mga itak, ang talon pa yung itak mo.
Ibang klase po mga kalingap yung mga puti ko.
Gentil.
Galing ano. Sanay na sanay si ano si Jan sa ganitong trabaho.
Oo.
Ibang klase.
Matagal mo nang ginagawa ito dyan? Ha? Ilang taon ka na?
Uy! Nakatagilid na tayo!
Ilang taon ka na? Ilang taon mo nang ginagawa ito? Tatlong taon. Hmm. Doon ka na sa lola, lolo mo na nakate ay lumaki. Grabe no. May mga kapatid ka?
Ibang klase.
Dalawa po kayo. Pero nandyan kayo sa lola mo.
Ang bihira.
Ha?
<laughs> Kiluwag.
Dalawa kayo magkapatid, nandyan sa lola mo. Diyan na kayo lumaki.
Bihira po, ang hirap dito talamis. Hindi ka pala dito makakatulog. Hala! Paano yan kaya yan?
Uy, baka hindi niya kaya.
Hala! Baka tayo magbalintong dito.
Ha?
Baka tayo bumalintong dito.
Grabe, grabe, kawawa itong kalabaw po. Grabe, kahit matulog siya.
Grabe, baka tayo dito tumalo, tumaob. Ang taas! <laughs> Ang galing!
Ay, ay, dito pala sila.
Yan ba ano kuya?
Ah, ito. Ito pala bahay nila.
Ay grabe, sa wakas nakarating din tayo guys.
<laughs>
Nakakatakot pala dito. Sumakay.
Ayan, dito pala bahay.
Uy! Uy! Galing!
Dito pala, ay, apat na bahay pala dito.
<laughs> Ang dami bayan dito ah. Ang galing. <laughs> Nakaupo na ako dito guys. Ayan mo. Wow. Matibay itong karwahe mo ah.
Ayan.
Grabe, natapos din tayo guys.
Ayan na.
Ang ganda. <laughs> Nahilo na.
Ayan na siya. Video ko na.
Yan po, oh, dito tayo nakatira. Basang-basa na kami. Grabe po, ito po yung ano namin, sinakyan. Nakakatuwa. Ang dami pala mga bahayan din dito, pero ang layo na po ng mga pinuntahan ta.
Ang kilometro.
Ang layo ano, tagal. Tagal ng usapan eh. Ang bihira, grabe. Ayan guys, grabe. Sobrang layo nito. Sobrang hirap ng daan guys. At buti na lang na ano, nakatagpo namin si Jan at natulungan. At hindi pa po ito ang huling pagbisita namin dito. At may mga susunod na tulong pa po kami dito. Gagawin ni Kuya Jello. Ito po mga halos kalahating kilometro po ang layo nito. Pero nabisita pa na, nabisita pa rin natin. Salamat at natagpuan natin si Jan, no? Ayun po mga kalingap, salamat po sa panonood. Hanggang sa susunod po. Paalam.